um, we will have an executive session probably before we wrap up. No? Um, ito pong hearing na ito. Kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na. No? Hindi nga 12 hours sa uh, kongreso dito, ilang oras. Siyempre, eh. siyempre siguro naawa ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng Pogo. Um, sa so, ikaw ba ay uh, mastermind o may willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito? Your Honor, hindi pa ako mastermind. Mga sasabi ko po, isa pa akong victim. Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya, pawn. No? Ikaw ay ginagamit ng uh, isang criminal syndicate, international uh, group o crime syndicate. Uh, your honor hindi naman po siya ginamit. Uh, if ever po uh kung mayroon man po ako na itulong, uh, ano po ako'ng tao, helpful akong tao. Kung mayroon man po, uh, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga sa mga allegations po, uh, wala po akong kinalaman. Kasi Madam Chair no, uh, siguro lang laki Madam Alice, no? um, Tanong ko lang, kung kayo po uh, tingin nyo sa gantong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon? Uh, uh, hindi po ako guilty po. So, hindi kayo most guilty. Merong mas, nas, meron pang mas guilty. Kung baga may mastermind pa talaga. Hindi, less guilty. Hindi guilty. Sige po. Um, your honor um, I think sa tagal po na investigation alam na rin po ng committee po especially chaired by our uh, madam chairman uh, who's really at the back of everything po Kaya ako na tanong kasi ano eh baka sa executive session sana ho sa uli, ay uh, may pagkakatao pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng pogo. 'di ba? So sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun no? Sa media, sa publiko. Alam maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no? Dahil uh, international crime syndicate po ito. Natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro 'yung kasalanan mo kung sa sakali sa executive session ay Willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo? Yes, for your honor. Madam Chair, so I wrap up. So I'm uh, I'm expecting that uh, Miss Alice Go would uh, will uh, divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate, and uh, we will ano, uh, we'll uh, we will uh, hold are will be responsible for her safety. So alam ko naman natin pero sana po masabi po niya sa totoo. So she said yes already. So uh, I we will just await uh, for the executive session. Thank you Madam Chair. Maraming salamat uh, Senator JV. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Go Hoaping na mayroon na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamataas sa likod nitong mga pogo sa Pilipinas at yung isa pa namin gustong malaman, sino sa mga government uh, personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations. So if at the proper time gagawa ng motion si Senator JV for uh, an executive session, posibleng sa huling susunod at posibleng huling hearing, uh, the chair will be very open to that. Pag-isipan nyo rin yan. Ko Joaquin, maghingi ka ng payo sa iyong mga abogado para kung gagawin natin yung prosesong iyon, make the most use of it. Don't yes, waste Chair. the time, don't waste the opportunity but Yes, make Madam the most Chair, uh, thank it. you for that. I uh, will also uh the proper time make the motion for an executive session and uh, given the fact that uh, Miss Alice got just uh, just now Um, ngayon lang niya sinabi na talagang siya sabihin niya. Na, Naawa na rin kami sa inyo. Bugbog ka na 13 hours. No? Nakakapagod din emotionally. So sana para sa mga biktima, sa mga no, biktima ka, lalo sa mga naging biktima, sabihin mo na rin no, sa executive session. Thank you, Madam Chair. Uh, Madam Chair, um, with that, uh, if we have the time, probably if I move that we, we uh we convene this committee into an executive session. Second the motion, Madam Chair. Moved and seconded, and so ordered by the chair that uh, in about seven minutes, pag suspend ng hearing na ito, we will move into executive session.